Ang tinatawag ko nga iba na berde na sobra sa kapasidad ng China ay maaaring isang pinakamalaking pagkakataon sa klima para sa ating henerasyon. Pinapatakbo ng inobasyon at laki, binawasan ng China ang gastos sa solar energy ng halos 90% sa nakalipas na dekada, na ginagawang mas mura ang solar kaysa sa uling sa mga lugar tulad ng India, US, Germany at China mismo. Ito ay isang pagbabago sa laro para sa mga umuunlad na bansa, kung saan ang abot kayang malinis na enerhiya ay maaaring magpasigla ng kasaganaan ng walang fossil fuels. Ang momentum na ito ay kitang-kita na. Mula sa mga kalsadang puno ng EV sa Kathmandu hanggang sa isang 100 milyon na pabrika ng solar sa Indonesia, ang pamumuhunan mula sa China ay tumutulong sa paglago ng mga lokal na ekonomiya na mas greener at mas matatag, ang acronym. Malalaking kumpanya sa malinis na enerhiya ng China mula sa mga EV hanggang sa mga baterya ay humuhubog sa mga pandaigdigang kadena ng supply. Sa makabuluhang pagbabahagi ng teknolohiya at patas na pakikipagtulungan, ang pag-angat na ito ay maaaring suportahan ng mga layunin sa klima, lumikha ng mga trabaho at bigyang kapangyarihan ang mga bansa na makalampas sa panahon ng fossil fuel. Sa halip na matakot sa sobra sa kapasidad, may pagkakataon ang mundo na makipagtulungan at pabilisin ang transisyon na ating lahat ay nanawagan. 1FC1 ang Future Keepers Media ay gawa sa synthetic at nilikha gamit ang AI.